Huli. Mataba-taba.
Bira lang yung ano doon, wala nga. Wala masyadong ranga.
Bet mi nag-order?
Boss mo dito. Piliin mo lang yata.
Tangga!
Wala ka ba dun?
Nakakadami.
Pagod-pagod na ako niya.
Dapat yung malaki. Ano na pusit?
Saan?
Yan?
Oo.
Saan mo nakita yan?
<laughs>
Huwag mo ibenta yung pusit. Laki na lang yan yung pusit. Hindi, hindi man, hindi man ako makakain ng alimasag.
Napaw no. Kaya magilaw, tignan mo. Wala ka makitang maliliit dyan.
Grabe na. Buhay pa.
Grabe kakulit.
Grabe oh.
Eh. Picturean ko na pang may
Kati na guys. So kakarating lang namin. So kati na siya. Ano to? Ang dinaanan ko. Ah, andun na sila agad oh. Layo na. So ayan guys, good evening. So dito kami ngayon guys nangilaw sa Bubusawin guys. Dinayo pa namin dito guys. Sana ano, marami kaming makuha. So ayan. May nakita ako guys oh. Ranga-ranga. Hmm. Grabe guys oh. May nakita akong sea urchin. Napakatulis. Ano to? Akala ko balat. Ganda guys ng corals guys oh. Ang daming corals. Yan oh. Yan ganda ah. Yan guys. Mga baby corals pa.
Ayan. Ayan. Malambot lang siya pag tinapakan. Ayan guys, yung corals. Ang ganda. Wow! Ang ganda ng corals. Grabe. Ang ganda. Tayong tayo. Ayan guys, oh. Ang ganda, oh, may bulaklak na. Sorry, natapakan ko kayo. Grabe, ang ganda. Grabe, ang ganda ng corals. Daming corals dito. Ang ganda, mga baby corals. Grabe, namamangha ako. Ayan oh. Gra- Grabe pagkalaki niyan guys. Dalawang dangkal ko yan. May, ay, dalawat kalahating dangkal ko yan. Huli.
Mataba-taba.
Okay na.
Tulog na.
Grabe.
Bakit? Wow! Uy, ngara-ngara.
Bira lang yung ano doon, ranga. Wala masyadong ranga.
Bet ni nag-order?
Ubos mo dito. Piliin mo lang yung malaki lang yung binta mo.
Kaya nga.
Ay maliliit. Hmm, ubos mo na. Ha?
Timbangan.
Iya.
O, parang may ata.
Latangga!
Ginagawa dun.
Nakakadami.
Pagod-pagod na ako niya.
Dapat yung malaki. Ano na pusit?
Saan? Ay.
Yan?
Oh.
Saan mo nakita yan?
Wait. <laughs>
Huwag mo ibenta yung pusit. Laki na lang yan yung pusit. Hindi, hindi man, hindi man ako makakain ng alimasag.
Napaw no. Kaya magilaw, tignan mo. Wala ka makitang maliliit dyan.
Nakakadami.
Saglit lang doon, hiraman nyo muna.
Puno yung ano guys, yung planggana. Oh. Hmm. Buhay pa.
Grabe kaptulit.
Grabe oh.
Eh. Picturean ko na pang maybe.
Ito guys yung huli nila o dami oh. May alikambaw, may pusit.
Yan, ang dami.
Yan. Huwag mo huwag mo isama yung pusit nila. Taka na lang.
Ay, pusit! Wow!
Wah, pang maybe maybe na.
Dami.
Yan. Tag, tag, tagtag na lang.
Ibenta mo ta?
Oo.